Kung gusto niyo magpagawa ng ganito kaganda, ganito kaklas na ihawan, mag-Eater's Grill na kayo.
Oh, ayan guys.
Sigurado talaga ako na mas maganda talaga kanila. Tingnan mo naman, napakasosyal, di ba?
Wow! <laughs> Iba na talaga si Diwata ngayon.
Para lumapit ka.
Iba na talaga ang idol.
Sa lahat ng gusto magpagawa o mag-order, i-message nyo lang ang Eater's Grill. Napakaganda ng gawa nila. Tama.
Tapa na.
Tapos, yung basher ihawin.
Ito yung ano ko. May lamesa na.
Ayan.
Ah, pinakamesa.
Galing. Ayos ah. Galing naman.
Kasyang-kasya yung butter mo dyan.
Ilang basher ang kasya dito?
Tatlo. Pang-apat sa baba.
So, ayan na. Kung gusto nyo mag-order na kasing ganda nitong mga ihawan na ito, pumunta lang sa Eater's Grill. Ito yung pangalan nila. Sigurado ako na makaka-discount kayo at naku yung price niya, napakamura lang. Talaga naman quality.
Hanapin nyo lang sa ano, hanapin nyo sa FB page.
FPPC Eater's Grill. Ito lang po ang inyong ito-type. Ayan, ayan, ayan. So yun. Paganda na ng paganda, di ba? Hindi lang ako paganda ng paganda, pati mga gamit natin paganda na ng paganda.
<laughs> Yes!
Laban lang. Tapos pag tapos na,
For example, magkano daw? Sabihin ba natin yung original price?
o sige, sabihin natin yung price.
Yes! Daw. Magkano daw?
Magkano?
Oh, para dito, oh.
Siyempre yung price nyo talaga kung magkano. Oo.
Oo.
Price lang ako.
Siyempre, para sa ano, 4 feet kasi to. Iba-iba yung haba na available. Pero 4 feet, 8 feet na to. Pero dito sa 4 feet, 4 feet, 28,000 to. So, pang commercial use to, ang kapal, hindi siya basta-basta masisira.
So ayan.
So, habang buhay mo na to, kahit ilang basher yung iiyaw mo dyan.
Ayan, depende pala sa laki. Mayroon mas maliit, mas mura, mas malaki, mas mahal. Pero naman talaga quality siya. Katulad nito 4 feet, 28,000. Pero syempre may discount pa yan. Ako, hindi ko babadaan. Discount din talaga siya ng 99%.
Vlogger ka kaya? Oo.
Oo, kasi rito, ayan.
Oh, may layer eh, may layer.
Itong layer, pag naluto na, pwede dito ilagay.
Tapon na dito.
Oo. Tapos yung mga, syempre, yung mga kuning-kuning, pwede lagyan din dito.
Sige, lagay mo lang sa ilalim.
Saka hindi lang basta-basta ikaw pwede gawin dyan. Pwede ka nang mag-oven.
Di ba nga? Oo.
Kaya ka may temperature.
Bagong menu na.
Pwede mo siyang gawin oven.
Pwede to ihawan ng isang buong sikin, di ba?
Oo naman. Kahit ilang chicken pa yan.
Kahit nga magluto ka ng liempo dyan eh, yung tawag dyan, yung belly.
Oh, isang buong sikin pwede, mga bili. Number one talaga, basher, madaling maluto.
Full talaga dyan.
Ikulong mo na, may lock pa yan eh.
Kaya nga, oo.
Hindi na makakalabas yan.
So ayan na, nako, bus lang ng bus para susunod na kayo dito.
<laughs> Thank you, yun.
Maraming salamat. Ayan, Eater's Grill. Kung gusto niyo mag-order po talaga sa kanilang Facebook page. Eater's Grill, ito po. At doon na kayo magtanong sa mga price. Siyempre may discount pa yan. Depende naman yan sa inyo, sa usapan nyo ni Madam. Di ba, Madam? Kung anong price ang mapagkasunduan nyo. Siyempre quality naman din talaga. O may timer pa siya. May remote. Pwede naman walang remote. Depende lang. Pwedeng di uling, pwede di kuryente. Di ba depende yan sa gusto nyo. Pwede siyang gawa na, pwedeng ipagawa. Ano, Madam, no?
Oo.
Pasadya siya. Pwede nyo bilhin ng pasadya. Pwede naman ipagawa nyo kung anong gusto nyo style.
Tama.
So yun, lahat ng gusto nyo masusunod dito sa Eater's Grill. Maraming salamat.
Thank you.
Okay na? Okay na ba?
Thank you, boss. Maraming salamat.
Oo. Kaya ang silbi nito kasi pwede mo nga siyang gamitin oven.
Yung pinaka-temperature. Ah, okay.
Ganun yung magsilbi.
So, ayan guys, yung
Saan mo papalagay ito? Paano kayo mabuhat natin?
Paglagay ng ano.
ayan.
Kaya tayo merong chimney.
Eatery chill.
Kung gusto mo ng mas mainit, syempre itatakpan mo yung chimney.
Tatakpan. Oo. Oo.
Patago mo eh, baka mawala.
Ah, yun sa usok, ma'am. Ah, okay.
Alalahanin nyo muna para mabuhat namin. Excuse me muna. Dito po, dito kayo.
Dito tayo, guys. Yes, bagong sponsor ni Diwata, guys. Dumating na naman. So, para yan sa mga basher daw eh. Yun ang iihawin, yung mga basher ni Diwata. So, ayan guys, yung <laughs> basher daw ang iihawin dyan, guys. So, ayan guys, ang dami ng tao dito ngayon na nakamanman o nakamasid kay Diwata. So, ganun kadami yung mga tao na humahanga kay Diwata, guys. No, meron naman siyang panibagong sponsor. So, dadalhin yan doon kung saan ipupwesto yung ihawan, no, kung saan yung available na area na pwedeng paglagyan. Ayan guys. So, ikot lang, ikot. So, ayan guys. Yan yung ihawan guys. So, ayan. Yung bago na sponsor ni Diwata guys, no, napakaganda ng kanyang ihawan guys. So, hanggang doon. Ayan yung ating mga kababayan na makakalasap. Yes sir. Makakalasap ng unang luto ni Diwata dito sa ihawan niya guys. So dito, ayan, dito maswerte yung mga unang makaka experience ng unang luto sa ihawan ni Diwata guys.
Ito po yung bagong lutuan Diwata.
So yon, maraming salamat sa ating mga kababayan na patuloy na sumusuporta kay Diwata. So dito tayo guys, tayo dito. So <laughs> ayan, pati yan si Madam. Yan yung nagbigay nung Ayan guys. Okay na. So yan yung bagong sponsor ni Diwata guys. So maswerte yung unang makakatikim ng bagong inihaw na basher ni Diwata. So maraming salamat sa mga supporters natin dyan. Thank you, thank you guys. Umaakyat na yung ating subscriber. Thank you. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Ayan kung gaano karami yung mga madlang people. So hanggang doon guys.
Si Diwata,
Ayan, maraming salamat sa naniniwala kay Diwata guys. Hanggang doon sa area na yan guys. So ayan guys. Ano ako eh, sa YouTube channel lang, Joey Washington. Ha?
YouTuber. Ilan ang followers siya ba?
YouTuber. Nasa 5 plus lang, bago pa lang ako eh.
Mag-discuss ako ng real estate tapos pag may nag-avail sa YouTube mo, magko-comment doon, di ba?
Oo.
May commission ka.
Meron.
Magdi-discuss ako ngayon ng real estate, sige.
Oo. Oh, sige. Sige, sige. Ayan.
Video mo kami.
So ayan guys, kung gaano karami. Ano yun? Ano yun? Hindi naman ice candy. Ice candy naman doon guys.
Ano yung ano mo, yung channel mo?
Joey Washington.
Joey Washington.
So ayan guys.
Video. Ano na lang, longer video.
Ayan, hanggang doon sa dulo.
Joey Washington.
Oh, ayan guys. So ayan sila ma'am, yung mga
Sa akin kaharap. Tapos pag may bumili ng house and lot, may commission ka. Pag doon naman magko-comment sa YouTube mo eh.
sige.
So, kukontakin mo ako pag
Pagka merong
may nag-inquire. Ayan ha. Harap mo na sa akin. Sige, nakaharap na.
sige yan, okay.
Ayan. At Joey Washington, paki-share nyo, like, subscribe si Sir Joey Washington. At pag nag-avail po kayo ng house and lot dito sa Filinvest, may commission po siya, tutulungan niya po yung produkto nyo, yung channel nyo, para marami pong client kasi nandito kami ngayon kay Pares Diwata Overload.
Diwata.
Kaya yung mga house and lot po namin, may condo kami sa real estate dito sa Alabang. Yan, sa Tagaytay pala ito yung Pura.
Pura.
So meron din kami sa Alabang na condo, Bliss Oasis. Meron kaming house and lot sa may San Pedro, yung South Wind. Ayan, mga single attached overlooking po from Manila, San Pedro exit lang yung way. Meron din kami sa Calamba, sa Cavite. Meron kaming Sandia Home sa Tagaytay, sa Batangas. At sa Cavite, marami kami mga house and lot, may single attached, may duplex, may lot only, may commercial lot. Kaya pag nag-avail po kayo sa real estate namin sa Filinvest, kami po ang magti-tripping sa inyo, pero si Sir po, dadaan po kayo kay Sir sa channel niya. At the same time, matutulungan po natin yung channel ni Sir pag nag-avail po kayo. At yung negosyo niyo po, pwede niyang i-promote sa channel niya. Kasi usong-uso na po ngayon yung social media. Kaya mag-inquire lang po kayo. Don't forget to share po yung video ni Sir para matulungan natin yung channel niya. Katulad ni Ni Pares ni Diwata.
Ay, pare, Diwata.
Maraming mga YouTuber dito, mga vlogger at marami pong bumibili dahil natutulungan po yung kanyang tindahan. Salamat po sa inyo. Ang pangalan ko po pala ay Neo sa Facebook, Neo Galisa.
Yun, sir.
Salamat po and God bless po sa inyo.
Thank you, sir.
Yun, i-share ko yung video mo.
Oo, sige, sir.
Ang YouTube ko.
Tapos, ano yung ano yan, pwedeng kontakin para ilalagay ko doon sa ano ko, sa
Ito. Teka. Neo Galisa. Meron akong Facebook, Neo Galisa. Ito yung contact number. Ang Facebook ko, Neo Galisa.
Neo Galisa.
Oo, yung channel ko, Neo Galisa. Neo Galisa. Tapos ito yung phone number, tsaka full name.
Pwede ba ako makahingi nito? Sige.
Oo, syempre. Tsaka ito. Tapos yung channel mo, paano ko makukuha?
Ayan, tapos, ayan, ano lang, type mo lang, yung Joey Washington, nandyan yan.
Pairam nga, phone mo.
So, ayan guys.
Signal ito eh.
Ha?
Joey, Goy.